Kain na po kami. Thank you, Lord. Dito na po kami. Nag-aantay lang kami na kami pagbuksan. Yan ang aming mga dala ah. Hello po. Good morning sa inyong lahat. Kami po ngayon ay paluwas po ng Maynila.
Huwag kang sumilip.
Kasama po namin kasama po namin sina Adjaw, saka po yung dalawang bata, si Dustine at saka si Gio.
Wag na.
Yan, at kami po ay bibisita po sa mga bata sa Maynila. Sinama na po natin sina Adjaw at para po kahit paano ay nalilibang maigala itong dalawang bata sa mall. Ay, bagay nakarating na sa mall. Ha? Nakarating na sila ng Maynila ah. First time po pala nilang pupunta ng Maynila. Ayan po si Bossing ang ating driver. Ano Bossing, kaya hanggang Maynila? Ha? <laughs> Kaya na kaya? <laughs> It's a prank. Hanggang ano lang po yan, hanggang bayan. Kami po ay sasamahan po ni White. Magpapadrive po kami kay White. Yan at nandito na rin po sila. Kasama po si Tatay at saka si Untok.
Salamat.
Para pagbalik po ni White ay may kasabay din po si White pagbalik.
Ingat kayo, Ate Nel.
Oo.
Ano ko ini?
Dito po kayo sa... Ayan po at kami pabiyahin na.
Sige na na ako.
Sana po ay hindi maulan.
Parang wala na naman.
Uh, wala na po ang bagyo. Sana eh. Pero parang ang bagyo na may wala na eh.
Oo.
Nakalabas na.
Saka kahit kahapon, parang hindi naman dito sa
Oo, wala na.
Oo.
atin, hindi tayo pinuro.
Po si Unto tsaka si Tatay.
Bukas din sa pito. Kung ari kay bukas din din. Hindi ko na ating ilaw, mga kulang.
Saan tayo dadaan?
Inipihit yata ang yan.
Marilac. Marilaque.
Ayawan. Kagabi nga chinik ko doon, ang daan eh.
Yan, Marcos Highway.
Okay naman ang daan doon. Wala namang kuwan.
Oo, dati na nung itatid ko kayo doon ako dumaan ay yung pauwi.
Wala namang bagyo nagdaan.
Oo, sa bagay dito man sa atin walang bagyo yung daan.
Ba't kaya ako pinagpapakita nito?
Marilaque po kami. Kumbaga yung mas shortcut po doon na sa Marilaque.
Grabe po kadilim.
Handa, malamig.
Di namin maaninaw ang daan.
Saan na?
Sa, punta doon sa kabila, eh, doon sa may shuttle naman. Yun yung, ito yung malapit na sa du duyang kung tawagin.
Ito yata ay ano naman, may daan lang na ganito.
Oo, oh, hindi naman ito lahat.
Oo, hindi naman.
Parang doon sa shuttle, doon ay pagkaganito yung gana, ganito rin.
Hindi naman ito yung, oh, pag nakababa na tayo diyan sa ano, eh, hindi na ganito. Dahan-dahan lang tayo eh.
Kamamaya eh.
Talagang maulap ngayon ay. Uh, grabe po. Napakakapal po ng ulap. Halos ay kami walang maaninaw. Kami po'y dahan-dahan laang. Kaya may kasalubong. Ang kulay pala ng aming ilaw ay kulay puti eh. Kaya ah, tumatagos sa kawan. Oh.
Pero maganda talaga itong puti. Yung pag-live laang dapat ay dilaw.
Nagilat walang ulan. Ay kung may ulan pa, ay nako. Lalo nang hindi na natin maaninaw yung daan.
Maliwanag ito.
Sa, noon naman kami nagbiyahe nung nakaraan. Ano, isa pa pala. Nung hinatid namin si Nini. Dito sa may parting mula Antipolo hanggang pababa kami ng Tapo. Ay, ganito na rin.
Pagi na rin.
Ma, ano na rin, mapags. Oh, may parte talagang madilim na madilim. Napakakapal po ng pags. Ay, ay lahat maliwanag na.
Oo.
Kaya ay, grabe oh, ah. Kapal ng pags.
Uh,
Nakatulog na si Dustine.
Ito.
Halos ay hindi mo maninaw ang daan. Maliwanag na. Kaya lang ko yun naman ah.
Mahina pa rin.
Ay pagka ganyan, nagbubukas ka pa rin ng ilaw ay.
Ay, oh, kailangan. Oo, wala.
Trillion. Kaya ang mga
Ano na ito? Tanay na?
Oo, oh, talaga. Okay. Wala ka pa eh, nakabusina.
Ah, oo na. Titigil muna po kami dito sa may McDo at magutom na. Mag-i-eat na ng umaga. Nagugutom na po yata si Dustine. Gutom ka na?
Gusto ko ng hamburger.
Ayun.
<laughs> Burger? Gusto daw niya burger.
Pababay mo na kaya muna.
Ayan po. Oh. Bali, magpaparking lang po si White. At kami po ay papasok na sa loob. Ayan guys, bali ako po ay order na po ng aming pagkain. Ayan, dumating na po yung aming order. Ano, White? Wala ka nakita? Adyaw. Tigi isa. Tigi isa tayo. Ayaw nga, ano. Ah, uh, adyaw, bigay mo din sa kanya. Oh, bigay mo kay ano ito. White, ikaw, burger.
Ah, meron. Sige, kita ka. Salamat.
Orange lang ang meron sila dito. Wala silang ano ah. Oh, bossing, oh. Bossing. Sige, isa tayong ganyan.
Yeah, okay.
Welcome.
Kain na po kami. Thank you, Lord. Kain na. Ayan po at tapos na kaming kumain. Nana si Gio.
Punta, dala-dala mo pa eh.
Doon daw tayo sumakay ah, sa may kay tatay. Kami po yung nag-take out para dun sa kana Kim. Ilan iyan? Ano, apat?
Aba.
Kay Kim, kay Idro, kay Dayan, at saka kay Mahal. Tapos ay yung pong iba hindi namin na, naubos. Kaya may... <laughs> Oh. Nantay lang po namin si White. Dito kami sasakay. Yan po, nabiyahe na po ulit kami.
Ay, kabaga.
Si tatay nga po pala kaya sumama, iso-surprise daw si Mahal. Hindi po ni Mahal alam na si tatay ay kasama. Hindi po namin sinabi. Ang alam lang ay kami ni Bossing ang padating. Kaya pag nakita ni Mahal si tatay ay so surprise.
Laki.
Yan, thank you Lord at nandito na po kami.
Baba na.
Nakarating na rin po kami ng safe.
Baba na.
Ito na po yung aming mga dala. May bigas, <laughs> may kung ano-ano. Ay kayo pumasok muna, White, sa loob, makapagpahinga.
Ay, ito kayo pwede.
Dito na po kami. Nag-aantay lang kami na kami pagbuksan. Yan ang aming mga dala ah.
Ari lang po marking dito.
Dito ba kayo may nagpa-park lang?
Palis din naman mamaya. Ipagpaalam mo na lang, Idro. Mahal. <laughs> Na-surprise si Mahal. <laughs> Mga kagigising lang po yung mga yan.
Tinatanong ko po rito.
Ayan. Mahal oh, ito mahal ha. Tsaka ito ah. Kami po yung umaakyat na.
Wala akong surprise.
<laughs> Kala ni Mahal ay kung anong surprise.
Iya.
Yan, nandito na po kami. Ay, Joe, tawagan mo si Dayan. Para...
Ito ang C R ninyo ah.
Opo. Ha, ah, hiningal.
Oh, ito, ito ah.
Sige, diyan mo at ipaglalalagay ko sa rep.
Butit nag-green yung ano ko. Butit nag-green po yung
Kasi titikitan ng da...
Hiningal. <laughs> Hmm. Namiss ko ang aking baby.
Napakatagal din po.
Oo, oh, ang buhok. Ay,
Papagupit na.
Oh, ang akin din buhok. <laughs> Buhok sa... Ay, may dala kaming pagkain diyan. Kaya magsikain na.
Buhay magkain na.
Ay, pinag-take out namin.
Kakain kami
Pa uli, balik na ulit.
Kala ko yung surprise ay kasama si Teo.
<laughs> Ay, sinaing.
iPhone. Pero nga pa iPhone.
Akala daw po ang surprise ni Kim. Akala ay kasama daw si Teo. <laughs>
Yun pala madami ang dala. <laughs>
Ano?
Dahil ka pala ni Dustine ay.
Basta na hindi nagsuka.
Ay, di parang ako pala yan.
<laughs>
Hoy, kin mo masyado.
Ay! Hi!
Oh. Ate.
Ate!
Si Bobby. Kay Kaidro. Ay sabi ko, pwede na siya mag-service sa ano, Ling.
Oo.
Oh. Sinong magpapalinis ng hindi ko kuha ng ngipin.
<laughs> Kay Drew yan.
Yeah. Oh, meron siya hard case na. <laughs> Hindi na magpalinis.
Ate ba na?
Maya ako maligo.
Ayan, nakain na po sila nung pinatake out natin na ano.
Kain po. Thank you po. <laughs> Kakain na lang.
Hindi po ito ilagay.
Ayan, nakain na rin po si Mahal. At si Nini po'y nagsasaing laang para makakain muna po si na tatay bago umalis.
Okay, bye-bye na. Okay, magcha-charge. Bye-bye na, mami.
Na-surprise ka naman, Mahal.
No, <laughs> akala ko hindi kasama si tatay tsaka
<laughs>
Sabi ko, baka i-chat na ni Unto.
kasi. Ang kagabi pa naman ay tumawag ako.
Ano sinabi?
Yan po si, ano,
Hindi kagabi, nung isa.
Tawag nga kanina.
sasama ka pa sa susunod. Ha?
Binanggit tayo si tatay. Sabi ko, ba't inyong binabanggit eh. Hindi alam niyo ha.
Nakain na rin.
Nagtawag kay Drew eh.
Ang mga tulog naman.
Tulog na
Kaya ako'y nagparito idro ay kay papagupitan ko. Yun lang ang pinunta ko rito. At tuwing ako'y natawag sa iyo, ay parang gusto ko ikaw sa bunutan sa haba ng buhok mo.
Saka tutulog na diyan, dito ah.
Ayan po, at si Bossing po muna ay Magsasali na po ng bigas. Ito po yung bigas po na dala namin. Yan daw ata ay parang thirty-eight kilos.
Maputi yun ah.
Bukod po sa isang sako ay may dala pa po kaming isang timba. Yung pong inuupuan ni Bossing, puno din po yun. Kami nagdala na ng maraming bigas at ng...
Hindi na po pakuha-kuha.
Oh, hindi na pa... Gawa ng minsan po kami commute ay sinamantala namin na kami inihatid ni White. Kaya kami nagpabayo na ng isang sako.
Abo! Abo!
Abay, may pa-allowance kay...
May alawa!
Abay, yung galing kay Mama Marites, pinadala ni nanay.
Hindi. Hindi.
Ay, nab- nabigay na po sa
Yung one K. Ah, nabigay na sa iyo.
Ah, baka na-Gcash na.
Boy, may pa-allowance kay Mahal.
Ah, nung kasalan eh. Oo.
Kaya pala sumama si tatay.
Hindi.
Baka alagnatin si tatay.
Kayo.
<laughs>
Abay, ipadala mo kay Eric at...
Ayan, at nakapagpahinga na po ng siguro may may isang oras. Wala pa.
Ay, baka merong oras.
Meron, meron. Alas nuwebe na tayo dumating.
Meron. Ay, naligo lang si tatay ay. Nag-akit na. Uwi na daw.
Ay tayo, let's go.
Sige. Okay, sasama rin sa baba.
Mahal, pwede yung ano mo ha.
At gawa ng yung ipapalalamove naman ay tatanggalin ko na
Salamat.
Ikaw, mahal.
yung... Sasama ka, mahal? Hindi na.
Baka daw may labahin ka, sabi ng tatay, padala mo na.
<laughs>
Bye-bye, mahal.
Bye-bye. Ah, paalis na agad.
Batista.
May pasok nga po yata kami.
Tatanggalin na po natin tong laman po nitong mga styro at ipapadala na rin natin pauwi ng Quezon.
Ikaw, mahal na susing iyo.
Aha.
Ingat kayo.
Oh, pagkasakay, lakad ulit.
Salamat.
Ah.
Ay, doon na kayo dumiretso sa bahay. At kayo patid na lang kay Bal. White.
Ah.
Mahal.
Sasama na yata uli si Mahal pa uwi.
Ay, doon kami na sa unahan. Ay, sige, sa unahan ka na. Baka hindi kayo may kukunin pa dito.
<laughs> Wala na.
Padala na.
Ay, wala na. Ingat kayo. Wala na. Ito po yung mga ipapalalamove po natin. Dalawang Tupperware. Ito po yung bangus. Tapos, yung alimango at saka po yung suman na. Limang piraso po yung suman. At isisilid na po ni Bossing doon sa sako. Yung pong sakong pinaglagyan po namin ng bigas, ay doon na lang po ni Bossing ilalagay para isang bit-bit. Oh, ay frozen pa, honey.
Yung suman, Bossing, pwedeng doon sa gilid eh. Doon sa gilid eh. Diyan na lang po namin nilagay sa sako para isang bitbit lang po. Akyat muna tayo. O antayin na natin yung Lalamove, eh. Parang gusto ko yung antayin na lang muna. Mahirap pag-akyat. Di kaya masisira yung Tupperware. Hindi puputok. Hindi masiguro, eh. Nilabas na po namin ni Bossing at nandiyan na po yung Lalamove. Oh. Kuya, kasya po ito. Bali, hanguin po ni Bossing at hindi po pala kasya. Mahirapan si Kuyang mag uh, paliko po nung ano, manibela. Ingat po.
Hindi pa kami nadampan nila doon. Eh, pang merienda mo lang eh.
Ayan po kami naghiga muna. Ah. At nagpapahinga.
Ayaw, the same.
Dito ko na lang ilalagay yung mga mga sa baba.
Mm.
Ah, gusto mo yung tsakay?
Ayaw mo ng Yakult?
Yo. Ay, wala.
Ay, walang tsake dito. Yakult lang.
Gustong-gusto po nilalaro yung aking mga
Ah, ah. Mga kuhan na.
Alas na.
Ano yan? Elephant. Ay, yung isa.
Sa'yo!
Yung kay Gio, ano yun? Ah, dito na rin po si Dayan. Kadadating. Kumain ka na, Dayan. Pinag-take out ka namin ng pagkain mo.
Ate, kami nag-chicken back.